Good morning everyone! This is me, NenyaTee. At nandito po tayo ngayon sa Dali. Tapos na ako mamili. Tapos ang lakas ng ulan. Nag-aantay akong tumila ang ulan. So ang ating pong video for today is ang mga kakaibang produkto na matatagpuan dito sa Dali. So enjoy watching!
Ayan na, mag-i-intro sana ako dyan. Tapos biglang may dumating na nagtatrabaho sa Dali. Bigla akong nahiya. <laughs> Yan ang version ng Dali sa kanilang tasty bread. Ang One Tasty. Dapat diba may gardenia sa kanila, One Tasty. Tsaka ayan pa ang mga tinapay nila. So sa taas, yan yung mga peanut butter, yung palaman. May go nuts sila. Go Nuts sila. Yan ang kanilang pangalan. So ayan. Yung isa, yung dough nila, parang may strawberry. So, ayan na nga, naghahanap tayo ng mga ano dyan, yung mga kakaibang pangalan na sa kanila mo lamang matatagpuan.
Mamaya na po.
Ayan naman ang panghalo nila sa spaghetti, ang mi pasta. <laughs> O diba? Sa kanila mo lang siya makikita sa mga groceries nila. Ayan pa yung iba, yung spaghetti noodles. Ayan, yung bihon. Tapos dun sa kabila naman, pag-ikot mo dyan, ayan yung mga radyo, raho. Ewan ko kung anong basa nila doon. Tsaka yan yung kanilang ice cream na yun. Masarap naman din yun. Gusto ko yung flavor doon na ano, na cheese. Masarap. Nasarapan ako. So, ayan na nga. Ikot-ikot din. Hindi, wala yung ano, yung ibang paninda nila kasi ang bilis maubos ng kanilang paninda dyan. In fairness naman kasi sa Dali, sa lahat ng napupuntahan kong grocery, ang Dali yung mga may pinakamababang price. So, sa mga nagtitipid na katulad namin, sa mga ang budget ay tinitipid, pwedeng-pwede tayong mamili dyan. Kasi pwedeng per piece dyan kasi sa ibang grocery hindi pwedeng bumili ng pera-peraso, pero sa Dali pwede kang bumili ng kahit isang piraso lamang. O, ayan naman yung kanilang mga alak. So naandyan. May makikita ka din naman kung ano, madami kang makikitang mura sa kanila. Yun nga lang, minsan wala yung ibang item kasi nga ang bilis maubos. Ang bilis maubos ng kanilang produkto kasi nga sabi ko nga mas mura. Tsaka nakakatuwa, kailangan ikaw din pagkatapos mong magpa-punch ng mga binibili mo, ikaw din ang magbabalot ng sarili mong pinamili. Kaya yun ang ano, isa sa mga nagpababa daw ng presyo nila kasi hindi na sila kailangan magbayad ng mga sa bagger pa. So ang cashier nila, yun na din ang kanilang tagalagay ng mga display ng kanilang mga paninda. So ayan po ang Ano, nag-aantay na ako dyan na magpa-punch. So ayan, chika-chika muna habang nag-aantay na ano ako sa cashier. Matapos ako sa cashier. So ayan, nagchichismisan na. <laughs>
Magti 3 months na ako yung ginagamit ko, yung PLU nun. 4. Aqua.
So dahil po tayo ay nagtitipid na rin, kailangan natin maging practical. So inaantay ko na lamang po dyan na tumila ang ulan at lakarin ko na lang pabalik. Kayang-kaya namang lakarin hanggang sa amin.
May paulan na sila ate. <clears throat> Na hindi lumakas ang ulan, no? So, eto na. Daanan natin ang tindahan ni ate ano.
Ayan po ang tindahan nila Ate Beth at ni Kuya Pujong, ang Cha and Cam's Kitchenettes.
Tayo ay maglalakad sa ulanan, no? First time nalalakarin natin to ng maulan. So, ayan na. Vlog-vlog din pag may time. Ah! Pumatak ang ulan sa aking ano. Pumatak ang ulan sa aking <coughs> camera. Sana hindi umulan. Para hindi naman masira ang ating lakad to the max. No? Pag umulan, kawawa. Basang sisiw ako. Pag umulan pala ng malakas. Kasi naulan na siya eh. So pag lumakas ang ulan, huwag naman sana kasi mababasa tayo. So ayan. Dinadaan-daanan na tayo ng mga <coughs> <laughs> Baka daw madapa ako. Hindi naman ako nagchat-chat. Nagbibideo lang ako. Si Kuya Bong. Lalakas ang patak. Welcome to Barangay Masibe. So, yun ang poste. Tapos, ano tawag doon? Ang dami ding resort dito sa loob. 5, 6, 7, 8, 9. Hala! Ang lakas ng ano na. Nakatingin sila sa aking video. So, yun oh, bumaha. Baha na siya. Lakasan natin kasi kanina grabe yung dumaan kotse doon. Hala, ang lakas na ng ulan! Patay tayo dyan! Ayaw pa yata akong pagbigyan.
Ganda ng saging. Diba? Naririnig nyo naman ang harurot. Ang harurot ng sasakyan. Yun lang ang nakakatakot pag naglalakad ka. Pag madaming sasakyan. Kasi, hindi mo alam yung mga nasa likod mo. Baka malapit na ba sa'yo? Si Kuya. Kuya Mario. Nagtitinda ng kwek-kwek at fishball. Hinihingal ako. Akalain mo yun. Hinihingal ako. <sighs> Truck ng Spanish, basura. Say hi! <laughs> Sabi ko sa Los Baños yan ah. Ayan. May tubig. Baha.
Kawawa ang paa ko. Baha ang dadaanan natin. In fairness, hinihingal talaga ako. Siguro dahil may mabigat yung dala ko. Huh? Ayan oh. See? Tubig. May baha. <laughs>
1,000.
Nangangalay ang balikat ko.
Sabi na eh, kayo nakita ko galing.